Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking channel. At dito nga ay muli na uli nga nagkatagpo itong uh, si Ramon at si Rigor na dito nga ay gigil na gigil at galit na galit ngang makapaghiganti itong si Ramon dito nga kay Rigor dahil nga noong panahon na piyesta na ng Quiapo ay halos pinatay na siya itong si Rigor, kaya't ito naman ang araw ng kanilang uh, pagkikita na muli naman siyang gaganti dito sa kanyang ginawa noon kay Ramon. At dito naman ay nakita nga nitong si David ang kanyang uh, tatay Rigor na nakabagsak na nga at tinutukan na ng barel nitong si Ramon upang kitilin na ang kanyang buhay. Ngunit pinigilan nga siya ni David dahil umiral nga ang pagiging anak nitong uh, si uh, David sa kanyang tatay Rigor na kung saan ay nagmakaawa siyang huwag na huwag niya nga papatayin ang uh, kanyang tatay na kinagisnan at ang kanyang tatay na siyang nagpalaki sa kanya. At dad, kung ang uh, ikaw man ang nasa kalagayan niya at wala kang kalaban-laban ay kaya mo bang pumatay ng taong walang laban sa'yo? At dito naman ay medyo nahimasmasan itong ngang si Ramon kung kaya't hindi na nga niya tinuloy ang pagkitil ng buhay dito nga kay Rigor at kung saan ay uh, pinaputok na lamang niya ang shotgun pataas sa kanya. Hinaltak itong si David upang makalayo na sila na kung saan nga ay napakaraming pulis ang nakapaligid sa kanila at unti-unti na nga silang tumatakas at ang mga epektos naman ay naitakas na nila kasama ang mga pera at mga ginto dito sa kanilang uh, factory na tinatawag natin. At ito namang uh, Red Phoenix ay lumabas na rin at andito naman itong si Tanggol kasama ng kanyang grupo at si Bubbles na nag-aabang sa kanila upang matapos na ang buhay ng mga Red Phoenix. At dito nga ay nagulat si Angkong na kung sino daw ang mga taong uh, nagpapaputok at nagbabaril sa kanila hanggang sa dito nga ay maubos na at makitil na ang buhay ng mga Red Phoenix. Ano kaya ang gagawin nitong uh, si Ramon once na malaman niya na ang Red Phoenix ay mawawala na sa kanilang landas at hindi niya na ito magiging ka-business partner dahil wala na ang uh, mga Red Phoenix, dahil ito nga ang utos ng nagpapatay sa mga Red Phoenix na kung saan ay uh, katapusan na ng mga Red Phoenix. At dito naman ay biglang mga sapote nito nga uh, si Rigor at ng kanyang kaibigan itong si Tanggol at si Bubbles na kung saan ay to the rescue ulit ito ngang si um, Chief Espinas upang iligtas nga itong si Tanggol at si Bubbles. At dito naman ay magkakaroon ng hahabulan Kung saan ay uh, hindi nila hahayaan na makatakas nga itong si Tanggol kasama si Bubbles, ngunit talagang napakahusay itong si Tanggol at alam niya nga kung saan ang uh, pasikot-sikot at shortcut ng mga daan dito nga sa Quiapo, kaya't sila ay nakalusot na kung saan ay napunta sila sa isang lugar na dito ay medyo tahimik at dito nila makikilala ang bawat isa sa kanila. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!